Magandang hapon po mga kalaki, five P M na po ng September twenty-one at ito na po ang mga kompletong lucky numbers po na pwede niyo pong tayaan ngayong hapon. Sa mga hindi po nakakataya po dyan kanina pa, aba pwede po ngayon mga kalaki ang mga lucky numbers namin. Panoorin niyo po, pwede niyo pong kunin mga kalaki. Kompletong digit po ito tuwing hapon mga kalaki. Ah, mamimigay po tayo mga kalaki ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. Sa mga nagtatanong po kung ilang araw po inaalagaan ng numero natin, nako po, three days po uh, ang pagitan natin bago po tayo magpalit po ng numero mga kalaki. Nasa sa inyo po, pero po sa amin three days po ang pagitan na binibigay ko mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, uh, huwag niyo po agad binibitawan ng ating mga numero ha. At gusto ko po, uh, aalagaan niyo po ating mga numero kasi mahirap pong magsumada mga kalaki. Okay? Uh, ready ka na mga kalaki? Bibigay ko na po mga lucky numbers na to, lalong-lalo po sa mga bago din sa mga vlog namin. Subaybay lang po kayo rito para sa ganun po ang mga lucky numbers natin ay masundan niyo po. Okay? Ito po mga lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad ha. Panoorin niyo po. Kaya ito na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, umpisahan na po natin sa two-digit lucky numbers. Pero bago yan, syempre, iinom muna ako ng tubig. Alam niyo na, kailangan natin uminom ng tubig. Grabe naman kayo. Alam mo na, paborito ko ng tubig eh. Mm. Okay po mga kalaki, eto na po, umpisahan po natin ang pamimigay ng two-digit lucky numbers. Kunin mo na. two-digit lucky numbers mo ay number number eight at number sixteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number number five at number twenty-one. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang pangatlong two-digit lucky numbers. Number twenty-three at number nine. Ayan. At syempre po, isunod na po natin mga kalaki ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number eight five six four. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number nine one two three. At ang pangatlo po ay number six eight one two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit, four digit ha. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo para mabaliktad lang po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki, okay? At ito na po mga kalaki, bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers. Nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account mga kalaki.
Kaingay naman nun. Marami pong gumagaya sa atin mga kalaki, kinukuha po ang picture ko namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan at lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. Ha. Subukan niyo pong tawagan yung mga fake account na yan, hindi po yan sasagot kasi hindi naman po ako yon. Okay? Matanda na po tayo para po magpaloko pa sa mga fake account na yan. Ha. Tandaan niyo po, ang account natin na ginagamit, ito po, Red Parunquin. Lagi niyo po i-check ang followers. Ha. Meron po tayong four hundred forty thousand plus followers mga kalaki. Ayan po yung mga legit na account natin sa dito po sa Facebook mga kalaki. Meron din tayong Aris Gatchalian na account mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, ha, uh, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin, na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita mga lucky numbers agad-agad. Ayan po mga kalaki ha. At syempre po sa mga interesado po dyan na subukan po ang aming mga uh, lucky numbers mga kalaki. At tandaan niyo po, libre po ang lucky numbers namin. Pero ang private consultation po may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Okay? At tandaan niyo po sa mga gusto pong sumubok, sumubok sa private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung ibang tao mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po, hahabol dyan, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng three months. Ayan po, ng September, October at November. O, di ba? Ang galing, ang ganda. Kaya ano pa hinihintay mo mga kalaki? Tutok na po rito at ibibigay ko na po ang five digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number nineteen, number twenty-five, number twenty-two, number sixteen, at number four. At ito po mga kalaki, isa pang five digit lucky numbers. Number eighteen, number thirty-five, number twenty-nine, number seventeen, at number six. Ayan. At bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po itong six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers. Kaya ano pa hinihintay mo? Aba, isusunod na po natin mga kalaki ang six digit lucky numbers. Ito na po, number number three, number fourteen, number twenty-eight, number six, at number nine. Ayan po mga kalaki, ang five digit ko lang pa po ng isa. Ito po yung pangalawang five digit lucky numbers. Number twelve, number thirty-one, number thirty-five, number eighteen, at number ano to, twenty-six. Ayan po mga kalaki. Isunod na po natin ang six digit lucky numbers. Ang six digit lucky numbers mo ay number Pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, six fifty-eight as a six digit po. Kaya ito na po ang six digit lucky numbers mo. Number thirty-one, number eighteen, number twenty-four, number thirty, number seventeen, at number twelve. At ito rin po ang pangalawang six digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Number five, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-five, number nineteen, at number twenty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po yun ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan. Kay Rodela Family, hindi, kay Kuya Rodel at siyan po sa may Gonzales Family. Hello, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood po. Diyan po sa may, okay, sa may, alam ko to. Oo, nagpunta na ako rito. Alam ko yan. Okay, diyan po sa may Cainta Rizal sa may Junction. Junction, hello po sa Corner Junction Cainta Rizal. Shoutout po sa inyo. Sa Pamilya Gonzales po. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. Maraming salamat po. Tumira kami dyan sa Rizal na yan. At syempre po mga kalaki, at syempre sa mga jeepney driver naman po, diyan po sa may biyaheng Monumento. Shout out po sa inyo dyan. Ayan, kila Kuya Dennis at kila Kuya Juan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at six forty-nine. Bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shout out, comment lang ng comment, share ng share ng videos namin at dapat po naka-follow up. Pag nakita ko yan, masya-shout out ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!